Ayan na guys. Pauwi na ulit kami ng bayan. Ayan. Napaaga guys ang aming uwi dahil yung aming kasamang bata ay nagakit na pauwi. Naiinip. Kaya ito, kahit medyo maaga pa, kami ay uuwi na. Tapos umuulan pa, kaya kami ay hindi nakapag relax ng maayos dito sa bundok. Magre-relax-relax sana kami at bihira na kami ngayon umahon guys. Laging busy. Laging busy na kami guys. Kaya bihira na kaming makaahon ng mga bundok. Nandun na sa unahan yung dalawa. Tapos yung mag-ina, yung bata na nangakit pa uwi, ay andun na sa una. Nainip. Dapat tinuloy mo. Ituloy mo. Dut, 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 dut. <laughs> Dut, dut, dut.
Gubat na gubat na sa araw. Talagang napupuntahan ko.
Ayan, naging madulas ang daan guys. Kaya kaunting ingat ang mga gurang. At baka kami ay madulas.
Mapunta tayo sa magandang view.
Ay, hindi na pwede. Pupunta pa sana kami guys doon. Doon sa ibabaw niyan. Ibabaw niyang aking ano na yan. Dahil doon may maliit na parang doon sa bundok na yan. Natanaw na tanaw naman yung mga kabundukan doon sa pinakang bundok ng ano ba tawag doon? Yung nakikita yung bundok ng Kudyapi, ayan. Yung mga kabundukan na yon, mga magagandang tanawin. Sayang, hindi kami nakapunta doon. Pag pupunta pa naman kami doon, ayan, mahamog na oh. Dahil umulan, madulas papunta doon sa ibabaw na yon. Kaya hindi na kami natuloy. Next time na lang, kaso nakakalungkot na dahil
Ano ba ginagawa ng isang yun? At sumuot na rin sa
ayun, Marites, oh. Marites. Kita mo? Yung nasa gitna.
Ano ba hinahanap ng isang yon? Hinahanap niyo.
Nakakalungkot lang guys dahil itong aming bakasyonista ay uuwi na siya ng Las Piñas sa Lunes.
Para mang hindi mo nakita. Ah. Muli na naman kaming maiiwan ang 4 Marias. Iiwanan na kami niyan. Ayan. Pero naging masaya kami, guys, na siya ay nakasama namin ang ilang araw sa aming mga banding.
Ng baby, oh, may baby ka.
Ayan, kaganda sana guys talaga doon kung kami natuloy doon sa ibabaw na yon. Doon may magandang view. Minsan na kaming nakagawa ng content doon sa pinakaibabaw na yan.
Asan si Marites?
Doon eh ano, naroon may narakit pa ng kanyang panggata sa kanyang talbos ng balinghoy.
Guys, yung kasama ko nagbibidyo-video din.
<laughs> Ayan, parehas kami guys. Parehas kami nagbibideo.
Ang ganda ng, ang cute ng kalabaw. Kaya sana yung maliit, ayun.
Ayan guys, ah. Ayan, nauna na yung aking, yung isa sa 4 Marias. Naiinip sa lakad namin kasi kami ay mahina ang mga lakad. Sobra kasing dulas. Malagkit na ang aming mga tsinelas. Dami ng putik ng aming. Ayan guys, oh. Ayan. Limutan ko na magmedyas. Kadali-dalianan ko kanina. Dahil pagdating ko ng bahay, ay wala na sila at nauna na silang pumarito ng bundok. Ay ako, pumunta pa kasi ako ng kapilya at ako'y nakipag-usap sa aming, ano ba yun? Kalihim ba ng distrito? Parang gano'n na nga. About sa aking pagbabalik loob. Ayun guys, oh. Ang ganda din doon guys, oh. Ayun. Oh, di ba guys, oh. Ang sarap umakyat dyan. Ate Marisa, umakyat ka dyan, ibibidyo kita. Sige. Akyat at ibibidyo kita dyan.
Kitang-kita ang pagkabundok.
Oo, oo. Oh.
Ay, utos ang utos kayo, ha?
Ah, hindi, akin na yung iyong ano, yung content mo nga sa iyong video.
Ikukontent ko nga eh.
Kaya nga sa iyong ang video ay.
Utos kayo, susunod lang.
<laughs> Ayan guys. <laughs> Hawakan mo doon na. Hawakan mo siya.
Ay, magsayawan kayo dito.
<laughs>
Ate, kaya mo.
Oo nga, ang ganda nga dito mag-content. <laughs>
Sige, kunwari tayo ay ano ay, ang tawag ay.
Ang ganda dito mag-content. Ayan na guys, oh, bye-bye na at kami ay gagawa dito ng isa pang content. Ayan, bye-bye.